Pag under oath, that is under pain of perjury. Hindi naman nila siguro isusulong ang sarili nila sa ganun. So, palagay ko ay, ano yan, propaganda na lang yan.
Sir, hingi lang po ng reaksyon sa meron po kasing mga bagong alegasyon na galing kay Vice President Sara Duterte. Babasahin ko na lang po.
Sige po.
We all know that, first, the congressmen did not read the articles of impeachment. Second, many of them receive a budget or many in exchange for their signature. Ang context po nito o ang tanong ay parang allegedly sinasabi ni VP Sara Duterte na hindi muna binasa ng 215 lawmakers yung impeachment case bago ito pirmahan. What do you make of this po?
Yan po ay unang-una. Ito pong mga pumirma ng impeachment, ng articles of impeachment, ito po naman ay mga mambabatas eh. Hindi po ito pipirma ng hindi nila nauunawaan kung anong pinirmahan nila. Especially, it is under oath. Pag under oath, that is under pain of perjury. Hindi naman nila siguro isusulong ang sarili nila sa ganun. So, palagay ko ay, ano yan, propaganda na lang yan.
Follow up with that, attorney, kasi even with the start of the Good Government Committee hearings nung nauungkat yung anomalya ng confidential funds with the OVP and the DepEd, the VP has shown several allegations to the House. As the spokesperson, would you expect a change of attitude from the VP when it comes to the proper time na humarap na siya sa impeachment trial? Kumbaga, sa halip na personal allegations, ay sagutin ng direkta yung articles of impeachment mga kaso sa kanya.
Yan lang ho ang paraan para niya depensahan ang articles of impeachment. Sagutin niya. Kung ito pong mga katanungan na ito ay sinagot na ng Vice Presidente during the Quadcom at nanumpa siya, eh di sana wala tayo dito ngayon. Kung katanggap-tanggap naman yung kanyang paliwanag, siguro wala tayong impeachment ngayon. Hindi po ba? Ang problema, ayaw niya manumpa, ayaw niya sagutin. Gaya po ng confidential fund. Anong sagot niya? Eh, confidential fund nga, kaya hindi pwedeng pag-usapan. Mali yun eh.
Attorney, last na lang from my end. You said na nga kanina po na parang wala sa konstitusyon basically yung pagmomosyon ng mismong senator judge and that Senator De La Rosa himself is acting like a defense counsel. With that po, is it also fair to now state that whatever happened to the Senate sets a bad precedent doon sa 20th Congress na mag-hold ng trial kasi parang laging nakabinbin or hanging by a thread yung pagtuloy nito with just one motion pwedeng ma-dismiss?
It's a bad precedent. It's a terrible precedent. Dahil hindi ito alinsunod sa saligang batas. Ang trabaho ng hukom ay litisin at desisyonan ayon sa ebidensya.
Hindi maaaring i-dismiss na walang paglilitis. Wala yun sa saligang batas. Ang sabi ng saligang batas, litisin at desisyonan.
Last na lang, sir. Promise din.
Promise din, ah.
<laughs> As the spokesperson, do you have a direct message to the senator judges that will hold the VP's trial in the next Congress?
Ang aking pong pakiusap ay maging impartial. Deliver impartial justice nang naaayon sa ebidensya. No personal preferences, no party affiliation influences. Tama na po yun. Kontento na ako doon. Salamat din.
Thank you, Earl. Llanesca Panti from GMA Online.
Good morning. Good morning, Attorney.
Morning.
Sir, yung sa about the counsel, the defense counsel of the Vice President, is there any legal impediment on the part of the House? That's why it wasn't received, the notice of appearance? May legal impediment po ba? That's why you can't accept.
Hindi ko po na, kasi bago lang ho yan eh. Nangyari yan kailan? Kahapon lang? Hindi ko pa ho nauusisa kung ano talaga ang nangyari. Ngayon, hindi ko alam kung may impediment kaya hindi tinanggap or kung ano ang dahilan kung bakit hindi tinanggap. Gaya po ng nasabi ko kanina, no harm, no foul. Dahil yung service of the entry of judgment was tendered so as if it was received. Wala akong danyos.
Thank you, sir.
Salamat.
Follow up lang po.
Promise din, ha?
On <laughs> I didn't say promise.
Puro promise. Okay.
<laughs> Yeah, just one follow-up question. Can you just explain? Yeah, you mentioned a little while ago that the House and the Senate both are continuing bodies. They are constant. Can you just drive the point that why this impeachment trial can cross to the 20th Congress? Because the other camp is always saying, arguing that the composition of the 19th Congress that endorsed this complaint is not exactly the 20th, the composition of the 20th Congress.
Gaya po ng nasabi ko kanina, ang institusyon does not expire. Gaya po yan sa collegial body, no? Collegial body meaning judges composed of more than one. Kahit na ho magpalit yung mga hukom doon, hindi naman back to square one yung paglilitis eh. Tuloy-tuloy po yan. Ganon din po ang impeachment court. It doesn't matter what the composition is because the institution survives. It does not expire. It is the legislative function that expires.
Thank you po, sir. That's all.
Kala ko magpa-promise ka. <laughs>
Thank you, Lenesca. Vic Somintac from Net25.
Magandang umaga po, Attorney.
Magandang umaga.
Attorney, doon sa panimulang salita po ninyo, natatangi lahat itong nangyayari, maging yung article of impeachment, maging yung nasasakdal, maging yung impeachment court, sui generis. Pero sinabi niyo rin na yung maging ng sina Chief Justice Puno, maging ang Philconsa, maging sa inyong panig mismo, ay tila nagkakaroon ng pagmamalabis, batay na rin sa sinabi ni Senate President Escudero na walang limit kung ano yung gusto nilang gawin. Ang tanong ko po, sa ganitong mga pagmamalabis na napupuna ng mga legal luminaries diyan sa impeachment court na maaring lumalabag sa saligang batas, sino po ang pwedeng sumawata at pwedeng magpapigil o magtuwid sa impeachment court?
Kung meron pong pagmamalabis, gaya nung sinabi ni Chief Justice Puno, abuse of discretion. Under the expanded jurisdiction of the Supreme Court, sila ang pwedeng mag-awat. Subalit, hindi po garantisado na ang Supreme Court will assume jurisdiction because they will respect the, well, ito po, no? Pwede silang manghimasok, pwede nilang sabihin na ito ay pagmamalabis. Although, ang naging pong kalakaran, the Supreme Court will respect the internal rules and yung kalakaran ng Senado as an impeachment court. Pero sa sagot sa tanong ninyo, tanging ang Supreme Court po. Kung merong mag-aakyat nito, kung merong dudulog sa kanila para humingi ng ruling sa pagmamalabis na ito.
Sino po kayang partido ang pwedeng dumulog?
Kahit sino po 'yan. Kung ang tingin po ng defense eh may pagmamalabis na lugi sila o naagrabyado sila. Ngayon, sa prosecution po, depende. Depende. Although ang prosecution, pwede pong ano yan, it can be a recourse available for the prosecution.
Okay. Last na lang din po, promise po. <laughs> Sabi po ninyo, at saka nung ipadala ng House of Representatives yung article of impeachment sa Senado, eh naninindigan ng prosecution team na mayroong presumption of legality and regularity ng article of impeachment. Pero pagdating po nung ma-constitute ang impeachment court, Ang desisyon ng impeachment court under SP Chiz Escudero as presiding officer, niremand po nila yung impeachment, article of impeachment. At noong huling araw po ng sesyon ng 19th Congress before the sine die adjournment, nagpatibay sila sa plenaryo ng isang motion or resolution not to accept the remanded article of impeachment.
Resolution. Resolution.
Ang tanong ko po, dahil sa nangyaring yun, with the presumption of regularity pero ni-remand, ano po ang status ng article of impeachment? Kaya ko natanong yan, attorney, kasi maging sa panig ng depensa, mukhang si Vice President Sara Duterte ay nagre-refuse to answer the summons of the impeachment court dahil ang paninindigan nila, ano ang kanilang sasagutin kung yung mismong article of impeachment ay questionable.
Hindi po. Hindi po nagpasa ng resolusyon ang Kamara na huwag tanggapin. In fact, nagpasa sila ng resolusyon certifying that the articles of impeachment did not violate the one-year bar rule. Ngayon, sabi ni, kung sinasabi